Gusto mo bang gumawa ng Lecheflan kaya lang laging palpak? O friend, try mo tong gagawin ko. Tatlong itlog lang ang kailangan at marami ka na nga din magagawa. Mo naman sa pagle-leche flan, hindi nga lang tatlong itlog ang kailangan mo. Kahit hindi mo na nga ilagay sa ref, okay nga lang din. At ayun nga, una ko nga ginawa, naglagay lang ako ng tatlong itlog.
Log.
Binati-bati ko lang ng konti.
Te.
Then, naglagay na nga din ako ng evaporated milk.
Milk.
Lata na nga yung nilagay ko at naglagay na nga rin ako ng condensed milk, isang lata din. Para naman may additional pampabango, naglagay din ako ng isang teaspoon na vanilla. Halo-haluin mo lang at naglagay na nga rin ako ng cheese. Pag okay na, iset aside mo lang muna. And then, sa isang kaserola, naglagay lang ako ng clear gelatin powder.
Na.
At nag-add din ako ng one fourth cup ng cornstarch.
Er. Ch.
Lagyan mo ng tatlong cups ng water. Halo-haluin lang hanggang sa matunaw yung mga pinaglalagay mong powder. And isa lang na sa apoy, sa mahina lang.
Er.
Kasi ang apoy, dapat lagi mo itong hahaluin.
In.
Kapag medyo uminit na, ilagay mo na din yung flan mixture mo. Tapos niyan, halo-haluin mo lang ulit hanggang sa kumulo-kulo. Kaya hanggang sa matunaw yung cheese.
Una.
Kaya sa akin, hindi siya natunaw kasi regular cheese lang yung binabili ko. Huwag niyong tatagalan sa pagluluto dahil magiging mahablang kayan. Charot. Hindi nyo namang itest kapag luto na. Halang kayo gamit kutsara. Kapag mabilis na siyang tumigas, okay na yung luto na. Itong okay na, i-transfer ko na siya dito sa mga lalagyan. Bali, apat na lalagyan yung nalagyan ko ng mixture na ginawa ko kanina. Pagkatapos niyan, papalamigin lang at iintayin mo nga din tumigas. Pag matigas na, pwede mo na siyang ilagay sa ref para palamigin. Pero kung wala ka namang ref, okay lang din.
Pero
Ito nga ang isa, sinerve ko na at pinatikman ko na nga din dun sa asawa ko. O, diba, tingnan mo, sobrang perfect ng pagkakagawa ko. Ready ready na nga din ako sa Pasko.
ko. Ko.
Alam naman natin na basta nga may handaan, dapat talaga laging may dessert. Yan talaga yung mga inuuna kapag may mga bisita nga tayo. Tuwa nga ito si Mon dahil mahilig itong kumain basta nga may gelatin. At sabi pa nga niya, perfect na nga daw ito sa Pasko. Hindi na nga daw siya mag-o-order at magluluto na nga lang daw ulit ako. May isa pala akong ginawa na hindi ko nilagyan ng inarnibal na asukal. Plain nga lang at hitsura nga lang din siyang maha. Ayaw nga ni Mod neto at gusto nga yung may arnibal.
Bal.
Masarap nga daw yung may arnibal at para nga talaga daw Lecheflan. Nga daw isa ay kulang na nga lang daw ay mais at talaga na nga parang maha blanca na nga din.
Lan.
At dahil tapos na nga tayo sa dessert, nagluto naman ako ng para sa hapunan namin. Laga nga lang ako ng talbos ng kamote. At sa ibang kaserola naman ay naglaga nga din ako ng talong at saka okra.
Te. Ra.
Sabay nga din niya, nagpainit na nga din ako ng mantika dahil magpiprito nga rin ako nitong mga tilapia.
Ya.
Sarap nga kapartner ng mga gulay-gulay itong mga pritong isda. Ang piniprito ko pa nga yung mga isda, hinango ko na nga itong talbos ng aking kamote. Ihan ko nga ng tubig sa paglalaga dahil gagamitin ko yung pinagkuluan sa gagawin ko ngang juice.
Te.
Papalabigin ko nga lang yan at mamaya ko nga ititimpla.
La.
Kaya nga hindi ko nga sinama nga itong mga iba pang gulay.
Gag.
Gagamitin ko nga yung pinagkuluan sa gagawin ko ngang juice. Nagawa na nga rin ako ng sausawan na bagoong at nilagyan ng kalamansi at sili. O yung ganitong uri ng ulam ang talaga nagpaparami ng kain sa akin. Sakto naman, luto na nga rin itong mga piniprito ko kaya binaliktad ko na nga rin. Ito nga lang yung prinito ko para tigi-tigisa lang kami nito ni Paupau. May gulay naman na kami kaya okay na yan. Sakto na nga din yan sa amin. Tapos ko nga sa pagpiprito ng isda, malamig na nga din itong pinakasabaw nga na pinaglagaan ko ng kamote. Lalagyan ko nga lang yan ng kalamansi at saka asukal para pampalasa. Una, purple pa nga yung kulay ng juice at habang nga dinadagdagan mo siya ng kalamansi ay nag-iiba nga at nagiging pink na nga ang kulay. Diba, may ulam ka ng masustansya at may masustansya ka pang juice. Kaya san ka pa? Charot.
At paano friends, tara kain tayo. Excited nga si Mod at kumain na nga agad. Si Paupau nga din ay panay nga ang dukot na nga din dun sa isda. Paghimay ko pa nga lang siya niyan, ay excited na excited na nga at panay nga rin ang kurot. Mahilig nga din niya sa mga prito-prito katulad nga din ni daddy niya. Kaya minsan hindi kami magkasundo ng ulam dito sa bahay eh. Ako kasi mahilig sa may mga sabaw-sabaw. Ito naman si Mod laging si prito. At paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye! Maraming salamat po pala sa palagi niyong panonood sa mga videos namin. Kita-kits ulit sa susunod na videos. Bye!